Tatali muna at uh, maalon. Ah, ngayong araw lang naman ito, di medyo magpapakalma-kalma muna bago tumakbo uli. Pero pag walang laman, ah, dahan-dahan na rin tayo.
Oo.
Pag may laman, ah, testing muna. Ganun lang yan ay. Baka nga yung nagbabanto ng isda, oh. Marami nakaka... Uh, nagbabanto ng uh, giant tuna ngayon ay bultuhan. Baka nagbabanto din yun, oh. Walang buya, oh. Hindi man nakaalis tayo. Baka nakakasiman din yan. Karamihan ka na yan ay pag walang payaw tapos ay panod-anod lang. May binibiradang malaki.
Siguro nagbirada yan.
Mga amigo, ang nagbibirada ngayon ng bultuhan ay dalawa, dalawa. Dalawang bangka na naman. Kahapon tatlong bultuhan na binabandon, eh, isang nasampa.
Oo.
Ngayon, may dalawang nagbabandon. Away, kung may masasampa. Ayun, mga amigo. Yan, alas siyete ng gabi. Yan, mag-uhulog lang kami mga amigo ng barbecue. Papanod-anod na muna. Para maraming pamain bukas. Yun. Kaya harap ko muna sa uh, bumalagbag na pala. Eh, go, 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 sa gilid. Bukod.
Okay na.
Laglag!
Yeah.
Laglag!
Wala, haharap mo muna. Yun. Hagis na.
Oh! Isa, isa! Isa!
Hagis na, hindi pa. Wala na iharap. Oh, sa unahan mo muna yung meter. Ah, palawagin mo.
Unahan!
Oh, isabit mo lang muna daw pagka nakas. Pag bumuka na, saka na igilid. Para humarap. Okay.
Yun, mga amigo, nag-umaga na. Yan, ah, nagbaka sakali lang naman talaga na makakahuli. Wala pa rin nakahuli sa madaling araw. Ayan. Nakanod kami ng tatlong milya, three point eighteen nautical miles. Yung naanod na namin mga amigo. Gawa ng oh, may nala pala naman ang agos. Wala lang talaga kami matatali ang buya kaya kami padadanod ngayong gabi. Gawa ng alas nuwebe na, alas otso na, mag-alas otso na kami dumating sa Payaw. Sa gabi. Ah, sa Payaw, sa Laot. Payaw pati wala nga payaw dahil gabi nga. Ayun, at oh, bagal na ano, ganda sana kung may payaw nga ang tatalian. Inabot lang kami ng dilim sa pananakbo kahapon. Ayan, may mga bangka dito sa palibot namin. Uh, pinakamatabing payaw yata yan dahil tabi pa lang naman ang tayo namin ngayon. Uh, hindi pa naman kami malayo. Yan ang isa sa maigi dyan mga amigo. Mahalaga dyan, may pain na. May mga pamain na. Pag nakasumpong ng may isda, di may pain na agad. Kaya nagpilit pa rin ako makalabas kahit hapon na dun sa Bungliw. Gawa ng, yun nga, makakapusit na kami kaagad. Pagdating namin sa payaw, di mangangawid na lang. Kaya okay pa rin, di pa rin tayo talo ngayong gabi. Kahit walang uh, big tuna.
Paano nga, nakailan?
Ba, kung daw yan, nakalima.
Matagumpay talaga yung bata ngayon. Eh, doon na yung lumiko, awa ko lang ako. Eh, pero hindi, malapit lang ay isip. Walang kalahati dito eh.
Sabi mo, sige, pasukan mo.
Anong ilang milya ka sa dalaga? Ah, wala akong pusing ng dalaga. Kita naman sa bundok ano eh. Ay, hindi nga pala na yung cellphone. Baka yung dilaw. Pa, ilang milya ka sa doon sa pinahulihan mo ng dose? Aba, malapan yun, malayo-layo. Yung binigay ko pa yung doon, malapit. Ay, hindi ko nga kayo inabot dahil nagbigayan. Ah, ano rumba mo doon? Sa dose, eh, sa pinahulihan mo ng dose.
Ah, Southeast. Paiste ka lang diyan sa thirty-one.
Ba, ay, nandito na ako, dito na ako nandito. O, dalawang sampay sa buyag. Ngayon, kontik pa dito sa taksaya.
Sayang, sinahuli mo yung taksay.
Tatlo kami magkakasunod, ah, bali apat pa pala. May pag-atras yung dalawa, ako na may abante.
Ah, bilis siya ngayong panay.
Eh, mabilis siyang pan talaga. Yung para cute.
Ay, yung unang sinampayan namin ko, ay inabot pa kami, nakatali pa siya. Eh, o mga isang milya ng agwat namin ay inabot pa ako.
Ah, uh, Ano sa mabilis yung para cute niya? Malaki siguro.
O, yung taga pinaglabatan Binisaya. Oo, ano ito. Ewa, kung nakadali din yan. Ay, di ba ba hindi, maga na nag-aato kasi sila eh. Dalawa ba o, isa?
Tatali muna at uh, maalon. Ah, ngayong araw lang naman ito, di medyo magpapakalma-kalma muna bago tumakbo uli. Pero pag walang laman, ah, dahan-dahan na rin tayo.
Oo.
Pag may laman, ah, testing muna. Ganun lang yan ay. At baka nga yung nagbabanto ng isda, oh. Marami nakaka... Uh, nagbabanto ng uh, giant tuna ngayon ay bultuhan. Mga nagbabanto din yun, oh, walang buya oh. Hindi man naaalis tayo. Baka nakakasiman din yan. Karamihan ka na yan ay pag walang payaw tapos ay panod-anod lang. Ay binibiradang malaki.
Siguro nagbirada yan.
Mga amigo, ang nagbibirada ngayon ng bultuhan ay dalawa, dalawa. Dalawang bangka na naman. Kahapon tatlong bultuhan na binabandon, eh, isang nasampa.
Oo.
Ngayon, may dalawang nagbabandon. Awa, kung may masasampa. Mas maganda sana pag kumain, yung sampa na nga naman.
Oo.
Gawa ng, lalo na kung malalagot na kasama ang lagdong, kawawa din siya, takbo siya takbo, may biwas siya sa bibig, mahigit umahuli na nga naman siya.
Oh, boya, boya, alalay, alalay.
Binalian na silig daw dito, binalian, maganda silig dito. Pabuya. Ilsan, ano kayang Ilsan ito? Number.
Mga Elsan. Dilaw ang kulay. Dilaw ang pintura.
Ilsan nga Ilsan, number lang ang ano.
No, seven twenty-two.
Ah, ben.
seventy-two.
May andi man tayong na parang nat natalian yung paglaot natin.
Oo. Balagbag ko. Balagbag. Kargado pa tayo ay. Tangay pa tayo ng silig.
Oo. Parang na-monitor kong boses ni Bini kay na eh. Sa radyo.
Ah?
Parang na-monitor kong boses ni Bini kay na.
Oo.
Sa radyo. Laot pa sila.
Kaya mga amigo, lumipat nga pala uli kami. Yun, malayo-layo amin na takbo. Mag, uh, anong oras na? Mag, mag-aalauna na. O, halos sa uh, kalahating araw lang na naghahanap pa kami ng payaw. Yun, may naman mga amigo, may payaw na. At uh, ang isa pa, ah, uh, mahigit na lang din apat na milyahe, nautical miles doon sa may-ari ng generator na pinadala sa amin. Yun, pagka kukunin nila, hindi na malayo ang pagkuha. Yun, matatanaw na namin yung bangka nila. Ah, uh, apat at kalahati, five point, ah, four point five uh, nautical miles na lang ang layo namin. Sana may laman tong payo na ito. Yan o, may malapit na, tatalin, malapit na kami tumali. Yun. Wala halos bakante mga amigo, palibot namin may mga bangka na. Ah, nakapaikot sa amin mga bangka. Sana naman ay itong aming uh, matatalian ngayon meron din. Halos dito sila nakahuli mga amigo. Ang uh, ngayon may nakapagsampa na naman ng uh, giant tuna. Yung bultuhan kung tawagin namin dito. Bluefin. Bluefin giant tuna. Ayun, may nakahuli na naman kanina. Bali, yung isang bangka na yun, dalawa na ang huli. Tapos, ang may karga ngayon ng bluefin, bali dalawang bangka. Yung isa ay isang piraso, yung isa ay dalawa. Ayun, dito banda yon mga amigo. Oh, hindi ko man masyadong sabi, hindi natin pinapangarap. Gawa ng kung ang kakain na yung mga saktuhan lang laki at uh, magtutuloy-tuloy ang kain. Uh, mas mabilis yun maipon. Gawa ng mabilis sampa, isampa, hindi kagaya ng giant tuna at matagal. Pero pagka pagbibigyan tayo, uh, masasaksihan nyo kung paano namin hulihin yun. Oh. At sana nga mahuli kasi marami ang kinakainan ng ganyan, nalalagot.
Kasi pagka natsimpuhan mo talaga yung mga malalakas na giant tuna, talagang uh, hindi kinakaya ng nylon namin kahit na anong gawin mong alalay. Hindi mo naman mas pwedeng alalayan ng sobra at uh, hindi naman mapapagod. Pagka medyo pinirsa mo, mapuputol. Kasi ano lang talaga ang karamihan gamit namin ay one hundred at saka one hundred ten libras lang na nylon. Yon. Sige, tatali muna tayo dito. Ano kaya pangalan? Aileen. Titistingin muna ang pamirit. Pero mayroon yan. Bihira ngayon ang payo na walang pirit. Malaki yung kumain doon. Malaki na. Ah, katamtaman. Ari na ipain. Tanghali ay. Pero pag ganyan may kumain, ibig sabihin mayroon yan. Tanghali pa lang kaya madamal, madalang. Ayan na mga amigo, nandito na tayo sa area kung saan yung mga may nakakahuli. Ayan. Yan, tanaw natin dyan, nakahuli ng unsi kagabi. Piraso. Yun dito naman, may bangka dito, yan, nakahuli daw yan ng bultuhan. Oh, yan. Tapos yung kasunod na yan, yan yung may-ari ng generator na dala natin. Pinadala sa amin. Yung doon pa, sa may banda roon pa na ang bangka na yan, yung mga amigo, yung ano din, yung nakahuli din ng, ah, pina, umuwi na yung nakahuli doon. Yung umuwi na. Yun. Sana mga amigo, dito na. Sana nasumpungan na natin. Sana may kumain din dito at nandito naman tayo sa gitna lang ng mga pinanghuhulihan ng mga isda. Abang-abang lang mga amigo, malay natin. Ah, kung hindi man ngayon maghapon at tanghali pa lang naman makakahuli, malay natin mamayang gabi. Sige, malalaman nyo na lang yan sa susunod nating video.